Ilan piraso katangkal dito na area dito lang sa Pook.
Wow.
Tangkal ng mga baboy, guys. From here, so one, one, two, three, four, five, six katangkal ng baboy dito, guys. So meron sariling bubon. Water Filled.
Nice.
Ang lalim niya, no? Super. So at least meron sariling bubon, guys. Sa six katangkal, no? Ayan. So ganun, guys, dito. Sa Pook sang Hinobaan. Meron ka si Bibing, meron kami sariling babuyan. Fresh dito. Tsaka meron, oh, kahoy everywhere. Hi, Be! Hello! Hello! <laughs> Ayan, so ganun lang, guys, no? Ganun yung buhay ng province. Ang lawak ng mga kamuting kahoy. As in, so thank you for watching.